So, kumusta mga tropa? Kumusta kayong lahat? Another day, another reaction video. At ang gagawa natin na reaction video ay yung paring video na nag-viral nga, yung prank gone wrong, di umano, no? 'Di ba gumawa na ako ng reaction video noon, yung sinasabi ko nga na scripted. Hindi ako nagkamali dahil scripted nga lang yung prank videos na yon. At hindi ka naniniwala sa akin, di ba? So maglalabas ako ng video mamaya para maniwala ka. Dahil yung mismong mga prankster na gumawa ng prank na yon ay umamin o nagpaliwanag na na yung prank nga nila na yon ay scripted lamang, no? So bago natin umpisa, syempre ipapasok ko muna yung intro ko.
Hold up.
So yun na nga, no, bago ang lahat, syempre gusto ko lang magbigay ulit ng reaction kasi yung sa part 1 ng reaction video ko dun nga sa Prank Gone Wrong, eh kulang pa para sa akin. Napakarami pang pwedeng silipin na butas para masabing scripted yung prank na yun, no? Kaya hindi ko alam sa iba kung nahalata rin nila yun. Pero ako, halatang halata ako. Syempre, prankster din ako, gumagawa rin ako ng prank. So alam ko talaga na yung prank nila ay scripted lang. Katulad nung sound effect ng pagputok ng baril, yung gun sound effect mga tropa. Kasi kung panonoodin nyo paulit-ulit yung video na yun, tapos pakikinggan nyo mabuti yung gun sound effect, yung sound effect na yun, yun ay galing sa isang rifle or sa sniper or sa rifle. Yung sound effect na yun, mahalata mo kasi ibang-iba yung tunog ng 45 o 9 mm sa totoong buhay. Doon pa lang mga tropa, mahalata mo na talaga na scripted yung prank na yon. At isa pa mga tropa, di ba dalawang beses pumutok yung hitman o yung gunner o yung gunman doon sa biktima niya. Kung mapapansin niyo yung video, dalawang beses niyang pinutukan pero nagawa pa rin ng biktima na maggugumulong, 'di ba? Siguro naman nakapanood na kayo ng video ng totoong binaril na tao at kung mapapansin nyo, pag binaril siya ay talagang bumabagsak na lang siya na parang lantang gulay. Eh yung taong yun ay dalawang beses pang binaril, no? Tapos nagawa niya pang gumulong. So doon pa lang mga tropa ay parang napaka-imposible na, di ba? At ang ikatlo nga mga tropa, yung isang taong nakaubad na meron takip sa muka, gaya nga ng sinabi ko, ay kasabwat nga nila yon para nga magmukhang totoo yung gagawin nilang eksena patungkol nga doon sa pagbaril kunwari o di umano, para nga magmukha itong totoo, di ba? Kasi kung mapapansin nyo doon sa video na yon, Yung taong nakaubad na may ginagawa doon sa gilid. Nung pumutok yung gunman, eh, umano rin siya, umarte rin siya. Di ba convincing, di ba? Di ba mapapansin mo na umalis yun o tumakbo rin yun? Doon pa lang mga tropa, pansin na pansin nyo na scripted yun kasi sa lugar na yun, kung papansin niyo, doon sa lugar na parang tulay na yun, anong gagawin ng isang tao doon? No? Naisip ko lang yun, wala lang, para sa akin. Anong gagawin ng isang normal na tao doon sa lugar na yun? Diba? So lahat nga yun ay planado, kumbaga scripted nga mga tropa. Lahat yun ay pinagplanuhan nila para nga magtagumpay yung kanilang prank, no? At hindi naman sila nagkamali, nagtagumpay naman sila, di ba? Na nag-boom naman yung videos nila, talagang umabot ng million views. At dahil doon, palakpakan natin sila kasi ang tataba ng mga utak nitong mga prankster na to. At alam ko naiinip ka na at gusto mo na mapanood yung video na sinasabi ko na nagpaliwanag sila na prank nga lang yung ginawa nilang video. So eto yon, sabay-sabay natin panoorin. Yan mga tropa, mapapansin nyo, di ba? Yan, walang ano yan, walang record nung sound effect nung pagputok. Dahil nga gusto nilang ipakita na prank nga lang yung gagawin nila, kumbaga scripted lang. Tatanggalin nila yung sound effect ng barel, no? So wala tayong maririnig na kahit anong boses dito. Sabi ko, 'di ba, pansin niyo yung isang lalaki nasa gilid, 'di ba?
Unsa? Yati. Unsa na?
<laughs> Ang galing, di ba? Akala nyo talaga binaril. Pero tingnan nyo, nakakuha niya pang mag-push up, di ba? <laughs> Nagsasayaw pa isa, di ba? <laughs> At ayan yung gunner, yung gunman. Di ba?
Hey guys! Sa mga kalusot! It's a prank! Hadlok mo! It's a prank 2.0!
So, napanood nyo mga tropa, hindi ako nagkamali, di ba? Scripted ang lahat at prank lang ang lahat, di ba? Pero natutuwa ako sa mga prankster na to, ang tataba talaga ng utak nila at nagawa nila yun. Nagawa nila yung ganong tema. Pero may mga gumawa na rin ng ganyang tema, kung kunwaring nabaril, tapos namatay nga yung isang prankster. Pero sa bandang huli o sa last part ng video nila, inamin nila na prank lang yun. Kumbaga setup lang, kumbaga arte lang yung nangyari na yun. Pero dito nga sa prankster na to, dito nga sa channel na to, hindi nila inamin na yung nangyaring eksena o yung pagbaril di umano ay prank lang. So, doon pa lang mga tropa, nakakatuwa tong mga to kasi nag-iwan nga sila ng malaking palaisipan sa mga viewers nila kung totoo yun o hindi, di ba? At dahil doon, nag-boom talaga ng gusto yung video na yun, di ba mga tropa? Kasi ikaw, bilang viewers, mako-curious ka kung totoo yun o hindi. So, panonoodin mo paulit-ulit yung video na yun, no? Napakagaling nila, palakpakan ulit natin. At kung gusto nyo mapanood yung full video nitong video na to, itong pagpapaliwanag nila, ilalagay ko po yung link nila dito sa description box. Click nyo lang at mapapanood nyo na yung video na yun. Siyempre, gusto ko lang magpasalamat dyan sa mga prankster na yan sa pagpayag nilang kumuha ko ng konting video clip nila para nga ilagay ko dito sa aking reaction video. Maraming salamat sa inyo mga idol.
I feel good. I knew that I would not.
At bago magtapos itong video ko na to, meron lang akong gustong sabihin sa mga prankster na kagaya nila at mga prankster na kagaya ko. Kasi maraming nagulat, nagalit, natuwa, at yung iba nainis sa ganyang prank ng mga tropa. Kasi iniisip nila na paano kung totoo nga nangyari yung ganyan, paano kung meron ngang namatay na ganyan dahil sa pagpa-prank, no? Iniisip nila yung consequence na pwedeng mangyari kung totoo nga nangyari yan, no? So, para sa akin lang to mga tropa, para sa akin, siguro kung gagawa tayo ng ganyang eksena, sa last part ng video natin, ilagay natin na prank lang to. Para sa akin lang yan mga idol, ha? Para sa akin lang. So hanggang dito na lang mga tropa at sana'y natuwa kayo at nag-enjoy kayo sa reaction video ko. Talagang na-miss ko yung ganitong content. Meron tayong shoutout sa last part at hanggang dito na lang mga tropa at maraming maraming salamat po sa inyo. Lagi po tayo mag-iingat.